Good day mga katsane, and for today's video ay magtatanggal tayo ng gutom dito sa bagong kainan sa Parañaque, ang Andres Pares and Budbod. Ayan na nga at umorder kami ng Andres Overload sa halagang two hundred fifty pesos.
Oo, yan. Hi! Ikaw, Bessie, ano yung only rice na nila yung aan?
Ang Andres Pares at Budbod ay makikita lamang yan dito sa may Parañaque, kalagitnaan niya ng Diosdado Macapagal at Roxas Boulevard. Katapat din ito ay ang dating Coastal Mall. Malapit din ito sa Ayala Mall at malaki rin ang parking lot. At malapit din ito sa Car City Garage and Sell.
Di ba Zambales kami nung dati? Yung napag-
Ang kainang ito ay self-service at kung may kailangan ka ay pumunta ka lamang sa harapan o sa counter. At ito na ang Andres Overload Pares at sinamahan din namin ng bangus sisig. Di na namin pinatagal ang Andres Pares Overload na yan at nilantakan na namin, and first bite si Missus
Mm.
Ano?
At pasado nga kay Missus ang lasa ng Andres Overload.
Mainit pa.
At makikita nyo naman ang Andres Overload, punong-puno ng laman, may pata, may beef slice, may chicharon bulaklak at lechon kawali. Makikita mo na rin ang mais. Sa halagang two hundred fifty pesos na Andres Overload ay unlimited rice na ito at may kasama na rin itong drinks. At ako naman ay nagsulo na. Ito na nga, kakainin na natin ang overload na yan. Napapikit pa si Manong. At makikita sa mukha ni Missus na talagang nag-i-enjoy siya sa pares na ito.
Malaman. Grabe ano? Mm. Naghihiwalay sa buto.
At dahil self-service nga ang kainang ito ay dadalhin mo ang mangkok mo sa harapan para kumuha ka ng kanin mo.
Yan, ang kanin dito sa pupunta ka sa harapan.
Rice pa please!
Talagang ano, ang lambot oh. Grabe oh.
Hiwalay sa buto.
Hiwalay ang laman sa buto. Saba, endorser.
Ah? Kasi mataba ako. Charot.
Ooh.
Ang Andres Overload ay kaya hanggang three to four person. At kung kayo naman ay may katakawan, eh, ibang usapan na yon. Charot! At hanggang dito na nga lang mga katsane at magkita-kita ulit tayo sa susunod na kainan at kami magpapaalam na at busog na.
Dapat sabi mo, pwede po i-plastic ko na rin ito.
Bye-bye!